Blacklist International, naglabas na ng statement patungkol sa Lunatix. Kalagayan ng mga manlalaro ng Blacklist Academy ngayon, kamusta na nga ba? Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Naging mainit mga tropa ang usap-usapan patungkol sa isiniwalat ng manager ng Blacklist Lunatix. Kaliwat kanang mga problema kasi ang ibinibigay sa kanila ng Lunatix Management. Tulad ng hindi pagsunod sa napagkasunduan, hindi pagbabayad sa upa na nagresulta ng pag-alis nila sa bootcamp, walang provided phones, at ang tanging padala lang e two thousand five hundred. In short, di umano pinabayaan sila ng Lunatix. Isang araw lang ang lumipas at naglabas agad ng statement ang Blacklist patungkol dito. Nakasaad na tinerminate na nila ang partnership with Lunatix. Kumbaga, tinapos na ang kontrata pagkatapos ng masusing investigasyon. At ang Blacklist na lang ang mag-handle sa kanilang M D L team. Hindi lang naman ang Blacklist ang naglabas ng statement. Maging ang M D L P H E nagsisimula na ding gumawa ng aksyon. Bagamat iniimbestigahan pa nila ang pangyayari, hangad naman nila ang mabuting kalagayan ng kanilang mga manlalaro. Hiningan natin ng panayam ang manager ng Blacklist Academy na si Miss Evian patungkol sa kalagayan ngayon ng Blacklist Academy. That's right mga tropa, balik sa akademya ang M D L team ng Blacklist. Aniya na mas gigil ngayon ang mga players dahil sa nangyari. Idagdag mo pa na nakuha na din nila ang kanilang first series, bunga ng tiwala sa isa't isa at dahil din daw sa hindi sila pinabayaan ng Blacklist International at Blacklist Agents. Sa kasalukuyan, wala pa namang inilalabas na pahayag ang Lunatix. Tikom pa rin ang kanilang bibig sa mga pangyayari. Well, hindi lang naman kasi ito ang unang beses na nagkaroon ng gantong senaryo. Kung inyong maaalala, nadawit din ang kanilang pangalan sa Malaysia naman. Di umano, problema din sa well-being ng mga manlalaro ang nangyari. Actually, nang tayo ay bumisita sa kanilang official Facebook account, naka-disable ang comment section. Mukhang inaasahan din nila na baka dagsain sila ng mga magrereklamo kung sakali. Well, ano man ang mangyari, mabuti na lang talaga at naaksyonan agad ang gantong problema. Ang mahalaga, nasa mabuting kalagayan na ngayon ang Blacklist Academy. Kita naman natin ang resulta ng alagang Blacklist International.
Abangan na lang natin kung tuloy-tuloy na ba ang ragasa ng akademya. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.